Posibleng may sumagot.
Oh.
So, ganyan lang siya, di ba? Yan lang, yung tunog niya. So, kung meron dito, may maririnig kayo magsasalita dyan. Yan. See?
Uy, loko, ano yun?
May narinig kayo? May nagsalita, di ba? May babae. Okay. Pwede ko ba kayong makausap? Nawala. Pero kanina meron. Okay. So, ibig sabihin, may time na nagpupunta siya dito. Babae.
Pwede po ba hindi na siya pumunta?
Tingnan natin kasi aalamin natin anong dahilan, bakit siya nandito.
Oo.
So, isa yun sa dapat inuugat eh. Kumbaga, dapat inaalam ano yung dahilan, bakit meron sa isang lugar.
Ito na po yung last na ano. Ito po yung last na kwarto. Ito po yung kala Kalo, Kojak, tsaka kala Factor po.
Ay.
Kwarto na to.
Ito mukhang, ito meron. Meron dito.
Meron po dito?
Oo. Yung sa part na yun.
Uy.
So, area na.
Meron dyan, kuya.
Yan ah. Ito yung spot.
Ay, hindi. Uy, salamin din kasi.
May reflection kasi yung salamin tsaka yung pintuan, no?
Opo.
Nagre-reflect siya. So, kahit anong gawin mo, dito talaga.
Oy, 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 kuya!
Diba?
Kuya!
Diba? Narinig niya?
Ulo! Parang reflection kasi.
Ilan kayong nandito?
Hindi ka kinakausap.
Ilan kayong narito? Sagutin niyo ako, ilan kayong narito? Narinig niyo, di ba? Nagsalita kanina.
Opo, opo.
Ano lang yung mga nandito is mga random spirits, ibig sabihin, dumadalaw, hindi nag-stay. So, posibleng pag pumasok sila dito, isa to sa pinupuntahan nila. Itong room na to. Pwede bang magpakilala kayo? May pangalan ka ba? Ikaw yung nagsalita kanina. Anong pangalan mo? No, lumabas na. Nawala na naman. Lumabas. So, yun. Meron dito. Sino natutulog dito?
Silang tatlo po. Tatlo.
Silang tatlo.
Sila Kalo po.
Wala bang panaginip na kakaiba? Ang mga ganon.
Yung totoo sabihin mo, boy.
Wala nga.
Totoo.
Usually, pag ganyan,